Ito yung mga salita ng Panginoon, no, na masyadong hindi ta, masyado, hindi masyadong napapansin ng mga tao, no, no, na dito sa kanila, sa kanilang pamumuhay. Kasi ang pamumuhay kasi natin dito sa mundong ito is to live in holiness, no, according to the word of God, no, according sa utos ng ating Panginoon, no, na be holy for I am holy, be be perfect, be perfect for I am perfect, no. Sabi ng ating Panginoon, no, be perfect as your Father in heaven is perfect. So sapat na ba, no, na tayo ay magsamba lamang sa Panginoon at makinig sa mga salita ng Panginoon, no, na upang tayo ay maligtas? Sapat na ba yun? Hindi. Kasi ang sabi dito ng ating Panginoon, no, Panginoon, sabi niya, no, na, na ang siyang tatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas, di ba? Maliligtas, no? So kung palagi ba tayo tatawag sa Panginoon ay maliligtas? So sapat na ba ito? So ang sabi dito sa kasulatan din ng ating Panginoon si Kristo, no, sabi niya, no, na na hindi lahat na tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng langit, kundi sila lamang na sumusunod sa kalooban ng ating Ama, ng aking Ama na sa langit. Siya lamang na sumusunod sa kalooban. Ano ba yung kalooban ng ating Ama? So dito sa kasulatan, no, itong pag-ibig sa kaaway or pag-ibig sa kaaway, no. Dito sa Mateo, ah, dito sa Lucas chapter six verse twenty-seven. Ang sinasabi kasi dito, no, so, no, mahalin ninyo ang inyong kaaway at gawan niyo ng mabuti. Kung halimbawa sasampalin ka raw sa kabilang pisngi, eh, pasampal mo sa kabilang pisngi. Ano bang ibig sabihin nun? Kung hindi ako nagkakamali, ang ganito ang ibig sabihin nun. Halimbawa, kukunin niya yung isang damit mo, ibigay mo rin yung isa. No, kukunin mo yung, kukunin nila yung ano mo, eh, ibibigay mo pa rin ito. Kasi ito yung kalooban ng Panginoon. Sabi niya rin dito, no, no, na, na pag may humihingi sa iyo, huwag mong tanggihan. So ito ba ay na madalas na, ito ba ay nagagawa natin? Kasi ang ugali kasi natin, o ugali kasi ng bawat tao dito sa atin is pag may humihingi sa atin is dinadaanan na natin. Lalo na sa may mga pulubi na mga dadaanan natin sa bawat kanto ng Manila or bawat kanto ng ating lungsod or city. Dinadaanan na natin, pero Kristiyano yan ha. Alam niyo yung ano Samaritan, yung Samaritan, no, na may isang tao, no, na pumunta sa lungsod ng Jerusalem ba yun? O galing ba sa Jerusalem yun? No, na siya ay natulis, siya ay uh, nahold up o ano ba yun, tapos sinasaktan siya, tapos iniwan siya na nag-agaw buhay. Tapos may mga pari, mga Levita na dumadaan pero dinadaanan lang sila. Ito yung mga pari na ito ha, mga pari, mga Levita. Ito yung mga tao, no, na araw at gabi, no, or sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Mga kumbaga nagbabasa palagi sa kautusan ng Panginoon. Pero dinadaanan na siya sa bawat gilid. Pero may isang tao, no, na Samaritan, Samaritan, no, na binuhat siya at pinagaling, at binuhat siya at dinala doon sa ospital ba yun? Tapos ganito ganyan, inaruga siya.
Ito yung nangyayari sa atin. No, marami dito sa daan, no, na hindi natin, minsan dinadaanan na natin kasi ganito. Yung iba, yung iba naman mag-iisip o nagpapadala din sa bulong ni Satanas na sasabi, huwag mong tulungan yan kasi alam naman yan, ano yan, galing siya, may ano yan, mga protector yan ng mga mga drug lord, no, or mga protector yan ng mga sindikato, may mga protector nila sindikato na nilagay sila dyan para manglimos, at ganito, ganyan. Hindi po magandang ano yan, halimbawa, no, kasi mula pa nung una talaga sinasabi ng ating Panginoon dito, no, na sa bawat lungsod, sa bawat lungsod, makikita kayo ng mga mahihirap na mga Levita dito sa Lutas, sa Leviticus, mga Levita, Deuteronomy ba yun? Mga Levita, or ito yung mga mahihirap. So utos sa atin ng Panginoon is pansinin ito, bigyan sila ng kanilang pangangailangan. Kaya sabi ni Juan, di ba, sa Juan Bautista nung panahon na, na nagbabautismo siya doon sa tubig sa Jordan, kung ikaw mayroong damit na isa, ibibigay mo doon sa wala. Yun yung utos na atin ng Panginoon. Ito yun, no? Maraming mga tao na hindi pa rin sumusunod sa kalooban ng Panginoon, sa salita ng Panginoon, sa utos ng ating Panginoon, pero patuloy sila sumasamba sa Panginoon. Ang tanong nito, ito ba ay kalulugdan ng Panginoon? Hindi. Kasi hindi nila sinusunod yung utos ng Panginoon. Dapat bawat salita ng Panginoon ay sinusunod ng bawat tao na walang iba, na walang ibang salita na matatapakan or maiiwan, kundi lahat ay masusunod. Kaya nga sinasabi ng ating Panginoon eh, na hindi lahat na tumatawag sa Kanya makakapasok, kundi sila lamang na sumusunod sa kalooban ng ating Ama na nasa langit. Sila lamang. Hindi lahat. Yung sabi niyan, maraming tao dyan, no? Na samba-samba, pumapasok sa simbahan, araw, uh, sumasamba, sumasamba every Sunday, ganito, kung ano man yung mga activities, andun present. Pero hindi pa rin sila kinalulugdan ng Panginoon. Kahit pa sinasabihan sila minsan, nililinlang sila na sinasabihan sila ng kanilang mga member, brother, sister, ligtas ka na kasi nandito ka sa simbahan ng Panginoon, sumasamba ka sa Panginoon. Anong sabi ng ating Panginoon doon sa sulat ni Jeremiah? Ang templo ko ba or ang bahay ko ba or ang templo ko ba ay taguan, taguan ng mga tulisan, taguan ng mga tulisan, ng mga magnanakaw, ganito, ganyan. Hindi. Pero nandyan na nananahan yung mga taong hypocrites, mga, mga hypocrites, yung iba magnanakaw, puno sa bisyo. Instead na magsisi sa kanilang kasalanan, patuloy pa rin nilang ginagawa ito. Pero ano ginagawa nila? Minsan ng mga taong ito, nililihim nila ito at hindi nila sinasabi sa kanilang pastor. Natatakot sila na malalaman ito ng mga pastor, pero hindi sila takot sa Panginoon mismo na siyang nagbibigay buhay at may kapangyarihan na magtapon sa kahit sino doon sa impyerno. Mas natatakot sila sa tao kaysa mismo sa Diyos.
No? So, yan yun. Hindi, hindi lahat na tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng langit. Hindi, hindi talaga lahat. Hindi lahat. Kasi ito, sabi ng ating Panginoon, sabi ng Panginoon, anong matatanggap mong gantimpala o nang iibigin mo lamang ay yung mga tao, no, na siyang magbabalik din sa iyong pag, magbabalik din sa iyo ng pag-ibig, ng ganun din sa ibinibigay mong pag-ibig. Di ba yung mga maniningil ng buwis ay ginagawa din yan nila sa mga tao, maniningil din ng buwis. So ibig sabihin, pantay yung pagtrato natin sa tao. Kung iniibig natin itong taong ito na siyang magbabalik din sa atin ng pag-ibig, is mamahalin din natin yung mga tao, no, na kahit pa mga masasama. Kasi tayong lahat dito sa mundong ito ay magkakapatid lamang. Masama man yan o mabuti ang tao, ibigin mo o mahalin mo, hindi mo husgahan. Huwag mong husgahan. Kasi baka pagdating ng araw, baka pagdating ng araw, malalaman mo, tandaan mo, sa huling araw ng panahon, no, na ipinako si Kristo, may isang may isang murderer doon at saka magnanakaw, no, na huling araw, huling oras na lang, nagsisi siya at tinanggap siya ng ating Panginoon. Ngayong araw na ito, ngayong oras na ito, kasama kita sa paraiso. O, kasama kita sa paraiso. Baka ito yung mangyayari sa iyo. Ikaw hindi makakapasok at siya ay nakakapasok kasi nagsisi siya sa mga huling araw. Baka pagdating ng araw, no? So reject hypocrisy. Huwag kayong magiging huwag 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 kayong magiging hypocrites, no? Kasi ang Diyos, lahat lahat nakikita ng Diyos, walang iba, no? Kahit pa yung binubulong mo sa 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 puso mo, isip mo, naririnig niya yan. Kahit pa yung mga ginagawa mo sa tago, nakikita niya yan. Kasi dito sa mundong ito, walang natatago, no, na hindi pagdating ng araw, hindi mabubulgar, no? So yun yung katotohanan dito sa mundong ito. Lahat ng salita dito na masyadong hindi masyado napapansin ng mga tao kasi sa kanila kasi by faith lang, by faith. Totoo, maliligtas ang tao sa faith. Pero maliligtas ka ba ng iyong tiwala o paniniwala sa Panginoon o pananampalataya sa Panginoon kung hindi mo susundin yung kalooban? Hindi. Hindi mangyayari yan. According dito sa nakasulat sa Biblia, hindi yan sa sinasabi ko, kundi ito yung sinasabi ng ating Panginoon. Utos ng ating Panginoon, salita ng Diyos. No? So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.